2023 Preface. 20 taon na ang nakalipas nang isulat ko ang librong ito para sa mga estudyante. Kaya nagulat ako at nasiyahan na sa loob nitong 2 dekada, maraming mga nasa edad 50 at 60 ang nahamon na baguhin ang kanilang mga plano sa buhay. Tila ba muntik na nilang sayangin ang susunod pang 20 taon ng kanilang buhay sa tuloy-tuloy na kasiyahan na wala namang katuturan. Masayang masaya ako sa mga pagbabagong ito. Hindi ko alam kung ang dahilan ba nito ay dahil ang pagreretiro ay nagbibigay ng pakiramdam na para bang ikaw ay 22 taon muli. Nakatapos na sa kolehiyo at ang buong mundo ay bukas sa harapan mo. At kung kailan natapos mo nang basahin ang isang makintab na brochure tungkol sa retirement, saka naman dumating ang isang libro na nakatitig sa iyo at nagsasabing, huwag mong sayangin ang buhay mo. Ang librong ito ay para pa rin sa mga young adults, estudyante man o hindi. Ang mga nagsisimula at ang mga nakatapos na sa kanilang career ay dapat na parehong nangangarap. Isa lamang ang buhay at pagkatapos noon ay ang walang hanggan. Mayroong iba-ibang panahon ang buhay na iyon at wala sa mga iyon ang nakadisenyo para lamang sa kasiyahan o paglilibang. Sinabi ni Ralph Winter, sa Amerika, hindi namamatay ang mga tao nang dahil sa katandaan, namamatay sila dahil sa pagreretiro. Isa iyang makatawag pansin na paraan ng pagsasabi na ang kaluluwa ng tao ay tumatamlay sa labis na paglilibang. Totoo ito kung ikaw man ay 22 taon o 72 taon. Nilikha tayo ng Diyos para sa higit pa. Ang librong ito ay tungkol sa uri ng kagalakan na hindi nagtatapos, pero ito ang kakaibang twist dahil sa kagalakang ito na ipapakita ang Diyos bilang pinakadakilang kayamanan na siya namang talaga. Ang buhay na hindi sinayang ay base sa discovery na ang kagalakan natin at ang kaluwalhatian ng Diyos ay naaabot ang kanilang sukdulan ng magkasama. Ngunit mayroong babala. Ang mismong buhay mo ang kapalit ng daan ng kagalakang nakapagtatanghal sa Diyos. Sinabi ni Jesus, ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa magandang balita ay magkakamit nito, ayon sa Marcos chapter 8 verse 35. Sa madaling salita, mabuti pang mawala sa iyo ang buhay mo kaysa masayang ito. Kung ikaw ay masayang nabubuhay para magalak din ang iba sa Diyos, magiging mahirap ang buhay mo, marami ang magiging panganib, at magiging ganap ang iyong kagalakan. Hindi ito isang libro tungkol sa kung paano iwasan ang isang sugatang buhay, ngunit kung paano iwasan ang isang buhay na nasayang.
Ang ilan sa inyo ay mamamatay dahil sa inyong pakikipag-isa kay Jesus. Hindi iyon isang trahedya. Ang pagpapahalaga sa buhay ng higit kay Kristo ang trahedya. Ipinapanalangin kita, ikaw man ay isang estudyante na nangangarap ng isang radikal na bagay para sa buhay mo o retirado na at umaasa na hindi masayang ang mga huling taon. Kung iniisip mo kung ano ang ipinapanalangin ko, basahin mo ang chapter 10. Iyan ang panalangin ko. Tandaan mo, isa lamang ang buhay mo. Ikaw ay nilikha para sa Diyos. Huwag mong sayangin ito. Mula kay John Piper noong February 2022. 2018 Preface. Sa maniwala ka man o hindi, may bahagi si Bob Dylan sa kwentong ito. Nabanggit si Dylan dito dahil sa pagitan ng unang pagkalathala ng librong ito noong 2003 at ngayong 2017, naparangalan siya ng Nobel Prize for Literature. Kahanga-hanga. Sinabi ng website ng Nobel Prize na ang parangal ay para sa paggawa ng mga bagong poetic expressions sa loob ng dakilang tradisyon ng mga awiting Amerikano. Mayroong tensyon sa pagitan ng Dylan sa kwento ko at ng Dylan na nagbigay ng acceptance speech sa Nobel Prize. Pagkatapos sabihin sa atin kung paanong hinugis ang kanyang mga gawa ng mga klasiko tulad ng Moby Dick, All Quiet on the Western Front at The Odyssey, nagtanong si Dylan, so ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Nakaupo akong naghihintay ng kanyang sagot. Tungkol diyan ang librong ito. Ano ang kahulugan ng buhay? Pagkatapos ay sumagot siya, ang mga awitin ko ay maaaring mangahulugan ng maraming bagay. Kung naantig ang puso mo sa isang awitin, iyon lang ang mahalaga. Hindi ko kailangang malaman kung ano ang ibig sabihin ng isang awitin at hindi ko naiisipin ang tungkol doon kung ano ang kahulugan niyon. Kung sa tingin mo iyon ay pagiging isang bayani o pagiging matapang o totoo, maaaring hindi mo magustuhan ang librong ito sa simula. Dahil sa tingin ko, iyon ay isang trahedya. Napakaraming taon ng buhay ang 76 para sa huli ay sabihin lamang na hindi ko naiisipin kung ano ang kahulugan niyon. Kung naantig ang puso mo, iyon lang ang mahalaga. Hindi, Mr. D, sa isang mundo na puno ng paghihirap na katulad ng sa atin, at sa harap ng kamatayan at walang hanggan, hindi sapat ang maantig ang puso. Ang librong ito ay tungkol sa uri ng kagalakan na hindi nagtatapos. Pero ito ang kakaibang twist dahil sa kagalakang ito na ipapakita ang Diyos bilang pinakadakilang kayamanan na siya namang talaga. Ang buhay na hindi sinayang ay base sa discovery na ang kagalakan natin at ang kaluwalhatian ng Diyos ay naaabot ang kanilang sukdulan ng magkasama. Ngunit mayroong babala. Ang mismong buhay mo ang kapalit ng daan ng kagalakan na nakapagtatanghal sa Diyos.
Sinabi ni Jesus, "Ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa magandang balita ay magkakamit nito," ayon sa Marcos chapter 8 verse 35. Sa madaling salita, mabuti pang mawala sa iyo ang buhay mo kaysa masayang ito. Kung ikaw ay masayang nabubuhay para magalak din ang iba sa Diyos, magiging mahirap ang buhay mo, marami ang magiging panganib at magiging ganap ang iyong kagalakan. Hindi ito isang libro tungkol sa kung paano iwasan ang isang sugatang buhay, ngunit kung paano iwasan ang isang buhay na nasayang. Ang ilan sa inyo ay mamamatay dahil sa inyong pakikipag-isa kay Jesus. Hindi iyon isang trahedya. Ang pagpapahalaga sa buhay ng higit kay Kristo ang trahedya. Sana ay mali ako tungkol kay Bob Dylan noong sinabi niya na, hindi ko na iisipin pa kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng iyon. Siguro ang ibig niyang sabihin ay, hindi na ako mag-aalala dahil nadiskubre ko na ang tunay na kahulugan ng buhay at hindi ko na kailangan pang mag-alala. Siguro ay naniniwala talaga siya na ang kasagutan ay nasa ihip ng hangin, ang kasagutan. Makikita mo kung paano naging bahagi ang awiting iyan sa kwento ko. Hindi ito naging dahilan para maniwala ako na walang kasagutan. Ipinapanalangin kita, ikaw man ay isang estudyante na nangangarap ng isang radikal na bagay para sa iyong buhay, o retirado na at umaasa na hindi masayang ang mga huling taon. Kung iniisip mo kung ano ang ipinapanalangin ko, basahin mo ang chapter 10. Iyan ang panalangin ko. Tandaan mo, isa lamang ang buhay mo. Ikaw ay nilikha para sa Diyos. Huwag mong sayangin ito. Mula kay John Piper, noong September 12, 2017.